Kakataon natin na makausap si Kuya John at marinig yung kanyang side pag magkasama si Nanay Gina at si Kuya John. Napipigilan po si Kuya John sa pagsasalita. Kaya ay, naka-vlog tayo, Kuya John, ha?
Hindi na, hindi.
Okay lang ba naka-vlog tayo? Sabi ni Nanay Gina, hindi siya sumama.
Ayun, sinabi ko rin.
Oh.
Kasi nakapag-usap ako sa inyo. Sabihin ko lang po. Sabi niya, sige, parang mahabol nga.
Oo, oh, umulan kasi, umulan kanina, kaya ang tagal ko dito.
<laughs> Babugso-bugso yung ulan.
Oo, pabugso-bugso kasi ang ulan ngayon mga buddy. Naka-recover ka na.
Opo, meron.
Kasi nung pumunta to ng nakaraan sa bahay mga buddy, nilalagnat. So kaya pinauwi ko rin sila kasi nga, ano, masama yung pakiramdam pero okay ka na. Nakainom ka ng Kamusta sa nanay doon ang ginagawa?
Pero may isipan pa rin. Andun na sa bahay. Wala nang ganong ginagawa doon.
Hindi mo siya nakikipag-away doon.
Hindi naman.
<laughs> Hindi naman.
Meron nakipagsigawan pag may maingay.
Nakikipagsigawan?
Opo. Kasi may maingay po doon sa kabilang bahay.
Kay...
Sumisigaw.
Yan mga buddy, ano naman natin si Kuya John, interviewin naman natin, no? Gusto kong marinig yung side mo. Kasi nung nakaraan, di ba, sabi ko sa'yo mag-usap tayo, di ba? Parang napipigilan kasi, minsan kasi si mama mo, di ba, iba yung ano niya, yung pananaw niya sa buhay, nagigets mo ibig ko sabihin. Parang iba, iba siya kanya. Di ba kasi, di ba, nagagalit nga ako sa kanya nung nakaraan na nung nasabi mo na bakit ka pa nag-aaral, sabi ni Nanay Gina, nagulat lang ako kasi bilang nanay sana, di ba, naintindihan naman natin yung ano mga buddy, yung kalagayan ni nanay kasi ayaw niya nga mawalay kay Kuya John kasi nga parang na-trauma na siya, parang natakot na siya dun sa mga ganyan mga nangyari sa mga kapatid mo dati.
Sumunod na nangyari.
So parang na-trauma na si Nanay Gina na ayaw mawala si Kuya John. So laging gustong nasa tabi lang, nasa paningin ka lang, no?
Opo.
So ngayon mga buddy, ang inaano ko naman at marami sa mga kabady natin na nagbo-blur mga buddy, pasensya na kayo sa camera natin, ayun, nagbo-blur. <laughs> So maraming nagtatanong na o nagsasabi na kung mananatiling ganun o kung patuloy na ganun, Kuya John, sayang yung ano mo, yung future mo kung magtitigil ka sa pag-aaral, di ba? So
Opo, maaari pong nangyari.
kung ano yung ikukumpara mo noon nung hindi ka pa nag-aaral, hindi ka pa marunong magbasa, di ba? Compare ngayon, kumpara mo ngayon, anong pagbabago sa sarili mo sa tingin mo?
Malaki po.
Malaki, di ba? Mas okay na ngayon.
Okay na.
Kung nakakita ka ng mga sulat-sulat dyan, nababasa mo, di ba?
Kahit pa paano. Sinasabihan din pa kami ng mga tao doon na, ba't ayaw niyong pumunta sa SWD?
DSWD, oo, oo.
Ayun. Eh, nabigla rin si mama doon kasi natatakot na rin.
Natatakot siya. Sa DSWD.
May mga, sabi niya sa akin, may mga pulis-pulis daw. Yung baka manghuli. Ganun.
Oh, pag sinabi mong may pulis, ano yung pulis, natatakot siya bigla. No. Pero, totoo na sa kalsada ka natutulog dati. Kasi nga, nung nasa bahay, di ba? Nung pagsasabi mo na, saan tayo? Sa kalsada ulit tayo, ma, di ba? Napapaganon ka. Nagagalit siya, parang ayaw niya tanggapin na sa kalsada kayo talaga natutulog.
Opo, kasi nung maliit pa po ako, sa kalsada po talaga ako lumaki.
Kalsada talaga.
So parang iniisip lang ni nanay na hindi sa kalsada.
Opo, kasi nga baka mahanap namin kasakali mga kamag-anak namin, matanggap kami.
Ano, mga ilang buwan? Mga ilang buwan kayo sa kalsada tumira?
Matagal na po. Kasi maliit pa po ako, baby pa po. Nung umalis kami dito.
Tumagal kayo ng isang taon doon? Hindi lang.
Hindi lang po. Mga 10 years.
Ay, matagal to. 10 years ka sa kalsada?
10 years. Kasi maliit pa lang po ako nun eh.
Kalsada, wala talaga kayong bahay na tinirahan.
Meron naman kahit pa paano, pero umaalis-alis din kami.
Sino ang umaalis kayo talaga o pinapaalis kayo?
Umaalis din kami dun. Sa kami dalawa ni mama.
Bakit kayo umaalis?
Hindi ko rin alam kay mama kasi siguro nga hindi nagkakaunawaan sa mga ibang kamag-anak dun. Sa may,
Kay mama mo, so ibig sabihin, hindi naman kayo pinapaalis o inaaway.
hindi, kasi may problema rin din po sa financial dun. Kailangan may trabaho. May trabaho din sila kasi parang ang ano sa amin, tingin sa amin, di nakatulong.
Parang pabigat. Kasi nung kinakausap kita pag kasama si Nanay Gina, di ba? Parang napipigilan ka, di ba? Si Nanay Gina agad yung sumasagot, napapansin mo?
Nawawala rin po yung naanak ko lang sabi ko.
Oo, imbis na magsasalita ka na, hindi, ganyan si John, ganyan, sasabihin niya.
<laughs>
So ayun nga, si nanay ba mula noon dati nung bata ka pa, ganun na talaga siya, parang mainitin ang ulo pag mayroon siyang hindi gusto, di ba?
Ay, hindi naman po.
Ngayon.
Simula nung nasagasaan po siya, nagkaganon na po siya.
Ah, dati hindi siya ganun.
Opo, kasi nung hindi lang siya pilay ngayon, siguro may magandang buhay na kami.
Bakit? Paano mo nasabi?
Makapagtrabaho po siya ng maayos. Parang tingin niya rin dun, pinagkaitan din siya dun. Kasi hindi siya tinulungan. Na yung nakasagasa, pinabayaan lang.
Mm.
Andito po kami sa tatay ko, eh nananakit naman po yan.
Mm. Mm.
Panay idom, wala sa sarili. Pagkalayas si mama, sinama ako.
Mm.
Ayun, nung hanggang sa yung isang kapatid pumunta sa Maynila.
So, dalawa lang talaga kayo ni nanay nung naglayas na, dalawa na lang kayo. Saan kayo paano ano?
Opo, hindi naman kami naglayas nun eh. Kasi yung ano, yung isang kapatid, isa na lang, dalawa na lang kami.
Mm.
Umalis din dito, sinundan niya sa SM Fairview.
Mm. Ah, hanapin niya.
Opo.
Mm.
Tapos hanggang sa nabalitaan niya papunta ng ano, papuntang ng ano ba yun? Sa LRT.
Mm.
Pumunta na doon.
Sinundan niyo ulit.
Sinundan niya.
Sinundan niyo pala.
Opo.
Magkasama kayo ulit.
Hanggang sa pumunta sa ano, sa Baclaran. Doon na namin nakita siya.
Tapos,
Ayun, nung nakita na namin, sinabi ng kuya ko na, diyan ka lang muna. Alam na alam ko pa yun kasi nandun po ako.
mm.
Diyan ka lang muna, pabalik ako. Ayun, ano, mga gabi na po ata yun eh. Tapos, nung sinundan naman namin, nakakatulog kami sa isang, ano, tabi. Sa isang tabi. Biglang may huminto na, ano, sasakyan.
Mm.
Ayun na po, doon na nagsimula yung hulihan. Pati nga rin mga badyaw eh, yung huli.
<chuckles> Mga isang taon din kami ata doon sa MD.
Nahuli kayo. Tapos,
Nasabayan po ng ano ng pananakit ng papa ko diyan.
oo.
Kinukuha ako, nag-aagawan nila ako diyan.
Mm.
Hanggang sa na ano na success ni mama na makuha ko diyan. <chuckles>
Ngayon, Kuya John, yung anong nare-realize mo ngayon, anong naiisip mo ngayon, okay lang ba na ganyan ka na, pagtanda, sa tingin mo, ano yung naiisip mo, bakit ganun si mama, anong, ano, yung sa loobin mo?
Sa akin, natural lang, sasanay na naman ako eh, na pasama-sama sa kanya. Kung saan kami pupunta, sana wala rin ako mahuwang kung anong saan kayo pupunta.
Wala ka rin muwang. Pero ngayon, Kuya John, malaki ka na, dapat nare-realize mo yun. Ngayon, minsan, hindi mo ba naiisip na, kunyari, yung sinabi ni mama na, bakit ka pa nag-aral, hindi mo ba nare-realize na bakit ganun kaya ang ano ni mama? Dapat nga nag-aaral ako eh, di ba?
Hmm.
Hindi mo na na-realize yun na bakit ganun yung sinasabi ni mama, ganun. Hindi mo maintindihan.
Hindi ko maintindihan.
So,
Ang alam ko lang doon, sabi niya nasobrahan daw siya sa pag-aaral.
sobra siya sa pag-aaral. Pero sa tingin mo, yung ginagawa ni nanay, kunyari yung sobrang higpit niya sa'yo, di ba? Medyo mahigpit siya sa'yo. Hindi ka ba nahihirapan doon? Hindi ka ba nasasakal o ano?
Hindi naman ako nasasakal doon. <chuckles>
O hindi ka naiinggit sa mga ibang bata na, di ba?
May interest din pong ano, pagpatuloy yung sa buhay, sa ano, kung makapagtapos ako sa pag-aaral, makamit ko yung pangarap ko.
Mm.
Mabuti po.
Kaso nga, kung papipiliin si Nanay Gina, ayaw niya nga, di ba? Parang ayaw niya. Paano yun? Paano mo didesisyonan yun?
Wala.
Susundin mo na lang ba siya or ipipilit mo yung gusto mo na mag-aral para sa kinabukasan mo?
Sundin ko na lang siya. Kasi
Paano yun? Mm. Sige, sige.
wala namang ano sa ano eh. Siya yung nag-ano sa akin, palaki.
Problema, yung future mo, yung kinabukasan mo, paano ka?
Paano ako?
Mm.
Hindi ko rin alam.
Paano ka makakahanap ng trabaho? Paano mo makukuha yung mga gusto mo? Wala, wala, hindi mo pa naiisip. Kasi nakadepende ka pa lang kay mama mo.
Hmm.
So, yun mga buddy, yun yung saloobin ni Kuya John. Sabi ko nga, iba kasi yung naipamulat ni Nanay Gina sa kanya. So, iba yung surroundings, iba yung mentality, di ba, na naipamulat ni Nanay. Kaya, medyo ganun din, na-adapt ni Kuya John. Gusto mo talagang mag-aral, gusto mo talagang makapagtapos.
Kung pahintuin naman ako ni mama, wala rin.
Wala kang magagawa. Ba't ayaw mong sabihin kay mama mo na, hindi ma, para sa atin din to, di ba?
Ah, <laughs> total yun.
Magagalit. Hindi, ipagpilitan mo yung sarili mo. Ipaano mo, hindi yun pang bilang suwail na anak ko dyan. Pinapaintindi ko sa'yo kasi yung pag-aaral, para sa'yo talaga yun. Para din sa mama mo yun.
Hmm.
Pag nakapagtapos ka, makahanap ka ng magandang trabaho, di ba? Eh kung magiging sunod-sunuran ka lang sa kanya, hindi naman sasabi kong magiging suwail ka. May pagiging suwail na tama, may pagiging suwail na mali. Kunyari, gusto mong mag-aral, ayaw ka payagan ng magulang mo. Pero kung susunod ka lang sa dyan, huwag kang ganito, huwag kang ganyan, huwag ka na mag-aral, susunod ka. Isipin mo yung kinabukasan mo, wala kang magiging kinabukasan. Baka, mamasura ka lang ulit paglaki mo.
Ang kay mama naman kasi, sabi niya, wala daw siyang kamag-anak dito.
Hindi mo pa napapansin yung mga sinasabi ni Nanay Gina na pupunta siya sa China, gano'n.
<laughs>
Anong, ano doon, anong pakiwari mo doon, ano sa tingin mo yung gano'n, ano, mga sinasabi ni Nanay Gina?
Pag tinulungan daw siya ni Tulfo, makakapunta siya China. Pag binigyan daw siya abogado.
Anong tingin mo doon? Mag-okay yun? Walang, ano,
Sa tingin ko, malabo eh.
malabo.
Kasi mahaba yung kwento niya eh. Isusulat pa nga niya eh.
So, yun mga buddy, naano ko lang to para magets natin si Kuya John mga buddy, kung nagigets nyo ba no, yung nangyayari. And sa pag-usap namin mga buddy, naano ko, napansin ko na hindi talaga din nagigets ni Kuya John yung nangyayari pa. Hindi niya ma-differentiate. Sa atin mga buddy, alam kong naiintindihan niyo naman yung ibig na sabihin. So, yun. Sabi ko nga Kuya John, ang paalala ko lang sa'yo, pag sakaling maging mapabuti ka, no? Basta ang payo ko lang sa'yo, pagpatuloy mo sana yung pag-aaral mo.
Mm.
Huwag kang pumayag sana kay Nanay Gina na tumigil ka. Hindi kasi okay yun. Paano kapag magtatrabaho ka? Paano pag nanligaw ka? O, di ba? Paano pag nagkaroon ka ng sarili mong pamilya? Papayag ka ba na sa kalsada lang din kayo titira? Hindi ka papayag, di ba? So, paano mo magagawa ngayon na magtrabaho kung walang kukuha sa'yo dahil di ka nakapag-aral? May makuha ka man trabaho, siguro, ano, maliit lang ang sahod kasi nga base doon sa pinag-aralan mo. Pwede ka pang loko-lokohin kasi di ka nakapag-aral.
Mm.
Kaya yun ang inaano ko, para sa'yo din yun. Kaya sabi ko nga, ano mo si Nanay Gina na, ma, tapusin ko ito pag-aaral ko, gano'n. Kasi kung magiging sunod-sunuran ka lang sa kanya, di ba? Mahirap yun. Pag sinabi dyan, wag ka dyan, dyan, wag ka dito, dyan, tama na, di ba?
Sa tingin ko naman, balang araw, magiging malaya naman ako.
Sayang naman yung panahon na lumilipas. Mga buddy, at sana nakapagbigay ito ng ano sa inyo mga buddy ng konting idea kung ano ba yung mindset na meron si Kuya John. Salamat po, maraming maraming salamat. Arts, paalam mga buddy. Thank you, thank you.
Ingat po.
Ayan.